Hi guys! So nandito kami ngayon sa hospital and naka-check-in na kami for naka-admit.
Admit naman. <laughs> Check.
Check-in, naka-check-in sa room.
Hotel.
So, yan. Kinabitan lang siya ng swero. Ito. So, dito kami sa Bernardino General Hospitals. So, so far sa experience namin, so ikakwento lang namin yung experience namin dito sa hospital na to.
Day 1.
Oh, from the day one. So, day one namin ngayon, February 12. And ngayon din siya is scheduled for CS.
Operahan.
Yan. So, CS yung ano, yung pinili namin.
Hindi, basta siya doctor.
<laughs> So, may option naman daw na mag normal. Pero usually sa mga public talaga yon kasi prioritize pa rin ng mga private hospital yata yung secure talaga, 'di ba? Kasi pag nag normal kasi, yun, mahirapan yung pasyente and baka hindi kayanin.
Hindi, tsaka ano eh, mga resident doctor lang naman sila dun.
Risky. Oo, risky. So,
Kumbaga hindi pa sila ano mag-operate.
kaya pinili na lang namin na dito sa private, sa consultant mismo para makakapili ka ng date.
Consultant. Safe and secure.
Then, since kilala din naman namin yung doktor kasi siya yung nag-opera sa kanya last time.
Hindi ka na dadaan ng
So, buhay naman siya. Then, panigurado, hindi naman, parang mataas yung percentage. Mas mataas yung tiwala natin kaysa sa ibang doktor na hindi natin kilala. So, di-discuss natin, pag-usapan natin yung pricing. So, magkano nga ba talaga pag nanganganak ka sa isang private hospital? So, hindi naman talaga siguro to yung first class, di ba, no?
hindi.
Itong Bernardino. So, yung Bernardino, hindi naman siya ganun ka first class, pero so far sa na-experience namin last time, medyo lumilevel din yung price niya dun sa mga mamamahaling hospital. Kasi,
Pero sabi ni Doc, pinakamura nila ng ano to eh, package among private hospitals.
sabi niya, oh, baka naman Medical City yung ano niya.
Mm. Oo naman kasi ano mo naman sa St.
Okay.
Luke's <laughs> or mga Asia Pacific, mahal yun.
Oh, St. Luke's. So ito parang ano lang, pero ano kasi sila, more on talagang, kasi nung last time na experience namin, parang pinrioritize talaga nila na i-CS.
Hindi,
And yun din naman yung mga experiences ng mga nakakausap namin na parang kung medyo nahihirapan, di na nila parang, di sila nag-i-exert ng effort na i-normal yung isang pasyente.
hindi na sila nag ano, pipilit pa.
Though, maganda naman yun. Kaso yun nga, sa Financially wise, hindi talaga rin siya advisable yung CS kasi medyo mabubutas talaga yung bulsa mo.
Mahal.
Lalo na pag wala kang HMO.
HMO, tsaka PhilHealth.
So kami may HMO kami, may PhilHealth kami. So somehow, medyo less siya. So ito yung binigay sa amin na quotation. So wala pa talaga kaming bill kasi hindi pa naman kami talaga, wala pa naman yung service. So after the service or after the operation, saka namin malalaman yung actual price. So ito, magiging comparison na lang natin. So ito yung binigay nila na tawag ng quotation for ward.
Quotation for ward.
Ward ito, pero itong nakuha namin is regular large private room.
Large private.
So magdedepende daw lahat ng mga charges dun sa nakuha mong room. So the lower the room, the lower the package.
The lower the package.
The higher the room, the higher the package. So since ito large, so asahan na namin na medyo may masakit-sakit sa bulsa yung magiging charges. Ang last na sinabi ng admitting clerk sa amin nung nagpa-book kami or nung ang tawag doon?
Reserve.
Nagpa-reserve ay sa ganitong sa private room, regular private room, nasa 90 to 100 plus yung magiging charge.
90, 100.
Pero hindi niya sinabi na kasi may iba-iba yung private eh. May small siguro or large. Kaya ito large. Ito siguro pinakamalaki or second to the last. Second siya sa pinakamalaki. So, approximately nasa, hula-hula ako nasa 110. Ganyan. So, ayan guys, correction pala. Ito yung pinaka, though <laughs> large yung pangalan niya, pero ito yung parang standard size ng mga room dito. So, meron daw mas malaki dito. So, at least medyo nakakaluwag tayo doon. So, nasa 110 ang approximately naisip ko na charge. Tapos, itong binigay nila na quotation na mga prices before kami nagpa-reserve ay para sa ward. Ano to, yung kumbaga may kasama ka sa isang room, hindi private. So,
7 yata yun. 7 beds, no?
oh, 7 bed ang sa isang room. So, malaki to. So, though maganda naman yung facility dito din. Nakita ko rin, nasilip ko rin yung ward nila nung si Nathan dati.
Ah, nasilip mo naman.
Maganda at yun nga lang talaga, pa isa-isa lang yung upuan lang.
Mm.
Pero sa labas may TV. Nadaanan ko eh, may TV, may mga ganyang upuan. Doon natutulog yung mga ibang bantay, ibang ano.
Ah, okay. So, hindi lang pala siya isang upuan na sa tabi ng bed at all.
Oo, pwede ka namang lumabas kasi sa labas malawak eh.
Mm.
Malawak ang labas, maluwag.
Mm.
Tapos may TV, tatlo.
Kaso hindi pwede bata. <laughs>
Ayun nga kasi maglilikot eh. So ito yung prices niya sa normal delivery, less PhilHealth, nasa 50K yung ano nila, plus 10K, so 60K. Normal delivery to ah. Tapos yung painless nila, NSD painless, nasa 60K plus yung 10K sa baby. Sa baby. So nasa 70K. So 10,000 lang yung difference.
Pag walang komplikasyon yan, 10K lang yung baby.
Oo, pag walang mga komplikasyon to, 10K lang yung baby. Pinaka-regular niya or ito na yung pinaka-minimum kumbaga. Tapos sa cesarean, CS, nasa 80K. Etong yung mga prices na yun, less PhilHealth na yun nung sinabi ko ah. Nasa 80K yung price plus 10K sa baby. Sa ward ito. So nasa 90K ang ano. So isipin mo na lang, ward price yan. So for example, dito ka sa CS, CS naman talaga tayo. Less PhilHealth siya, 80 to 90K. 90K siya plus baby. Si ano to, ward na 7 people kayo sa isang room. 7 patients. Compare sa atin ngayon dito na nasa private. So 90K na siya sa ward pa lang. So alangan ba namang magdi-difference lang siya ng 30K. So ito, ano nga to, 'di ba? Pag mga ganitong quotation, ano to, parang pito na yung pinaka-less, pinakamababa.
Yan na yung pinakamababa.
So 90K. So approximately na ito in actual price na ito, nasa 100 ang price nito CS na nasa ward. So yun ang pinaka-safe niya. So tendency, nasa private room ka. Kasi last time kasi nasa private room din kami. 2018 yun. Wala pang pandemic.
950 pa lang yung ano nun, room nun.
Oo, 950.
Ngayon, 2.5 na.
So, nag-bill kami ng 90 plus, 92, no?
Mm.
Ano yun? Yun yung pinaka-total niya. So, less,
Pero kasi may komplikasyon naman dati nun. Si Nathan,
hindi, magkano lang naman yun? Umabot lang naman ng 18 yata yun. Wala pang 20.
So, nasa 70.
I mean, antibiotic, kaya kasi pumalo ng 90 yun. Regularly, dapat nasa 60 to 70 yun.
Pero under sa baby.
Pero kasi pumalo siya ng 90.
Under sa baby yun, di ba? Yung nilapat sa kanya.
Oo, yung kay
Nakita ko yung under sa baby, wala pang 20. Nasa 16 lang yata, oh.
Wala pa. 16.
16. So, hindi mo may
Sabagay, oo.
papasa dun sa antibiotic yun. Kasi nasa 16 lang yung ano ng bata eh. So, doon na yung coverage. So, yun. So, more or less, since na nga, ano nga yun, 2024, 2018, 6 years ago yun. Wala pang pandemic yun. So, nag-pandemic, nagtaas yung mga presyo. So, pinaka wish mo na charge dito, 120. Pinaka wish. Pero, worst comes to worst, yung pinaka-expectation mo, papalo siya ng 150.
100.
150. So, yun, total yun. Minus the PhilHealth, minus the HMO.
Pinaka-total na yun.
Buti may HMO kami. Kaso, may maximum kasi ang HMO na 30K. So, kung babawas mo dun, malamang magna 90 to 100 yung isi-shell out natin na cash from our side.
Oo.
So, yun yung estimation natin ha. So, ito mga hula-hula lang to. Kasi hindi naman talaga din sila nagbibigay ng mga prices, ganyan.
Lalabas na lang yun pag ano.
So, malalaman natin yan. So, kaya namin to pinag-uusapan, sinasabi, para yung mga mamis natin na gustong malaman yung mga ganitong ano, kasi kami dati nag-search din kami kung saan maganda. So, at least magkaroon kayo ng idea doon sa experience na meron yung mga mommies na na-hospital para makapag-decide din kayo kung magpa-private ba kayo o magpa-public kayo.
Experience talaga. Public.
So, ayan. So, yun lang sa video na to, yung mga prices lang. So, sa ibang video, di-discuss natin yung mga ibang experiences namin sa panganganak.
Or ibang option.
Yan, pang options.